Hello mga kabatang helmet! <laughs> Ay nako, Pasko na! Di ba? Pasko na, December twenty-four na mga kabatang helmet.
Ah.
Kaya bumabati po kami sa inyo ni Videographer ng Di Merry...
Merry Chris ah, ano ba?
Oh, Merry Merry!
Ah, sige ulitin, ulitin.
Videographer! Ano ba? Oh, take two. Merry Merry Christmas!
Merry Merry Christmas!
<laughs>
Ah, sakto.
Ay nako, pero ito nga mga kabatang helmet, yung video na ito, kasi nag-TikTok tayo nung isang araw, di ba, videographer?
Hmm.
So habang nanonood tayo, napadaan tayo, kasi naghahanap nga ako ng kortina. So napadaan ako dito kay Ateng na nagla-live. Ayan, no, ayan. Walang nanonood sa live niya, siguro tatlo, apat lang kami, di ba, videographer?
Mm.
Tapos nag-order na tayo ng kortina, namakiw na tayo ng kortina sa kanya para makatulong nga. Kasi sabi nga niya, hindi pa nga raw daw siya nakakakota, isa pa nga lang daw yung benta niya. Isa po siyang affiliate, di ba, videographer?
Mm.
And ito ang catch dito mga batang helmet. Tiga, tiga Mindanao, tiga GenSan pala, videographer.
Hmm.
Tiga GenSan siya, pero yung asawa niya, graduate ng education sa Davao, di ba? Pero hanggang ngayon nga daw, wala daw mapasukan. Kasi super hirap nga daw makapasok. Di ba mga batang helmet, kahit licensed teacher ka na, no? Ang hirap makapasok sa gobyerno. Pero hello DepEd, di ba, videographer? Pero ngayon nga, nag-aaral yata na mag-Nihongo, yung mag-Japan language ba?
Mm. Oo.
Kasi para if ever daw pala rin at ibigay ni Lord, eh, maka-fly-fly next year.
Mm.
Pero ayun nga, mga batang helmet, super nahirapan nga daw si ate sa boy dahil may anak nga sila, five months na yung baby, di ba?
Oo.
Tomorrow, ika-fifth month ng baby. So, syempre, naawa naman tayo mga batang helmet. Kasi sa TikTok, pwede ka magbigay ng um, blessing through sticker, di ba?
Salamat, ma'am.
Videographer.
Hmm.
So, yung mga sticker na yon may karampatan <laughs> or merong ano yon um, value or amount. Depende doon sa sticker na pipiliin mo. So, may mga piso-piso, ten pesos, tas one thousand five hundred, di ba? Ganon, videographer.
Hmm.
So, ayan, bumili lang tayo ng sticker during her live para yun na yung magiging tulong natin sa kanya kasi hindi pa nga siya nakakakota. Dalawa, dalawa na yung buyers niya, tayo tsaka yung nauna sa atin.
Hmm.
So, ayun si ate, umiyak na po siya. Sabi nga niya, iba daw yung feeling kapag sa'yo na nangyayari. Di ba, videographer?
Oo naman.
Iba nga yung feeling, no? Kunwari, for example, kami mga kabatang helmet, nung first time namin na nagla-live. And dito rin kasi, di ba, yung mga super thanks, super chat, gaya ng mga binibigay nila Sir Boogie, Sir Von, and kayo po, yung mga membership natin, nila Sir Ice Teru.
Mm. Mm.
Iba yung feeling namin nung una naming naranasan na may magpaulan ng sticker. Ito yung pinaka nakakatuwa doon mga kabatang helmet. Alam naman natin na tiga Mindanao si ate, tiga Jensen siya, tapos yung asawa nga niya sa Davao, di ba?
Mm.
Alam naman na natin yon. Hindi natin maalis yon. And nag-usap nga kami sa Bisaya, buti na may Google Translate, di ba? May gagawa.
Salamat Google.
<laughs> Pero ayun nga mga bata helmet, syempre, mas pinili pa rin natin maging makatao at maging makakapwa, di ba, videographer?
<chuckles> Pinili mong maging mabait.
Oo, pinili natin maging mabait, pinili, oo, pinili natin maging tao, dahil Pasko naman, di ba, videographer?
Oo, be kind, sabi nga. Hmm.
And hindi naman kasalanan ng bata kung sino naman yung pinili ng mga tao sa paligid niya, di ba?
Mm. Eh, dun siya naniwala, eh.
Oo, pero hindi na rin din natin tinanong, di ba, videographer, kung sino yung um, pinili niya or binoto niya before.
Oo, hindi na. Mm.
Kasi parang minsan given na.
Mm.
Sa dami-dami nakakilala namin sa Mindanao, sa Davao, matik na siya.
Ay naku.
Pero, di ba, at least si ate, tsaka sinabi nga niya, ang hirap daw ng buhay ngayon. Siya mismo nagsabi na ang hirap.
Oo.
Kasi nagkwentuhan na kami during dun sa live niya. Parang hindi na nga siya nag-live selling.
Oo.
Napagkwentuhan na lang si ate.
Naiyak na nga.
Naiyak na nga siya. Pero ayun nga mga batang helmet, kaya maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Sa lahat po ng mga nagpapamember sa atin, sa channel natin.
Mm.
Dahil, kundi dahil po sa inyo, hindi madadagdagan yung funds natin dyan sa mga random people na binibigyan natin ng blessing. Sinishare natin ng blessing. Di ba, sabi nga niya, di ba, random talaga na bigla ka na lang pumasok dun sa live niya, tapos bigla ka na lang nagbigay ng pera, nagpaulan ka ng sticker, di ba?
Oo. Kasi naghahanap ka lang naman ng kurtina.
Oh, dahil nga sa kurtina. Alam niyo yung kurtina hinahanap ko, pampasko rin. <laughs> Tapos dinala tayo kay Baby, Baby Rickson yata, Rick, Rickson, uh, David yata yung pangalan ng bata. Medyo par, di ba?
Hmm, hmm.
Baby boy din. So, dinala tayo ni Ninyo doon. Kasi may mga ibang mga <laughs> nagla-live selling na dapat doon ako bibili. Kaya lang, sabi ko, oo, tsaka kinancel ko kasi parang hindi, iba eh, iba yung feeling.
Oo. Maharlika.
Hanggang sa napunta nga kami doon sa live ni ate.
Oo.
So talagang may reason si Lord, no? Minsan talagang masasabi natin na God moves in mysterious ways na hindi na natin alam saan tayo napapadpad.
Mm. Mm.
Ay, Bobby Videographer. At ngayon, malapit na mag-end ng taon na ito. So, abangan nyo yan next vlog natin. Pero ayan nga mga batang helmet. Sa lahat ng mga silent viewers natin, maraming maraming salamat po sa mga hindi nag-skip ng ads. And syempre, kung nagustuhan mo ang video na ito, huwag kalimutan mag-subscribe at i-click ang notification bell para lagi kayo updated sa lahat ng mga in-upload po namin ni Videographer. At maraming maraming salamat po sa inyo lahat dahil kung hindi po dahil sa inyo, hindi tayo makakatulong, di ba, videographer? Hindi tayo parang madadagdagan yung funds natin.
Mm.
Hindi tayo magiging instrumento para iabot yung mga binibigay nila, especially kay Ma'am Adelaida Del Santo. Maraming maraming salamat talaga kay Ma'am Adelaida Del Santo magmula pa noon and hanggang ngayon.
Thank you po.
Kaya maraming maraming salamat po. Siyempre kila Sir Boogie, kila Sir Aistero, kila Sir Me and My Music, Sir Von, uh, Ma'am Mary Grace Santo, kay Nanay Maxima, yung mga magbupa, magmula pa lang, Bichuga Par, sila Ma'am Cheryl, Fred Bansay, sila Kuya Dudong, Bichuga Par, ang dami, Madam Puso Philippine Jean, Ma'am Mary, Ma'am Mary, Mars Mary, Pars Marco, Sir H M B Tube, ah, uh, Sir Eric Baduds, si Sir Dexter, sino pa Videographer, si Kuya Dudong, si Utol Richard, si Mother S P, si Kapitana Net, si Sir Mauricio Eloso, Choi G.
Mm. Hmm. <laughs> Oo. Oo, Mars Mary, Pars Marco. Ah, yes. Mm.
Basta yung sa mga palagi nagko-comment po, maraming maraming salamat po.
Oo, maraming salamat po.
Ang dami nyo, pero maraming maraming salamat po sa inyo lahat.
Silent viewers, maraming salamat.
Eh, basta stay healthy, stay happy, and stay safe tayo as always mga kabatang helmet. Sabi nga sa buhay, nag-helmet din ang buhok keeps getting better every day. God bless everyone. Bye! O, di ba, videographer?
Ay, happy birthday din!
Kanino?
Kay Me and My Music.
Birthday niya?
Tomorrow.
December twenty-five pala siya?
Oo.
Oh, happy, happy, happy birthday!
Happy, happy birthday, birthday.
Birthday ni Mimi may sus...
<chuckles> Happy, happy, happy birthday, birthday.
<laughs> Happy, happy, happy birthday! Birthday ni Mimi. Birthday ni Me and My Music ito. Hindi mo birthday ito. Happy, happy, happy birthday!
Happy, happy, happy birthday.
Sana ay mabusog mo kami.
Sana'y mabusog mo kami, huhu.
Oh, birthday pala ni Sir Me and My Music.
Oo, diba?
Oh, happy birthday po Sir Christian Cheng or Me and My Music.
Yes.
Siyempre, wishing you all the best in life, good health, and infinite happiness and infinite love.
Yes.
And lagi lang po tayo mag-ingat.
Oo naman.
Lagi ka lang din mag-ingat and be safe, diba?
Mm.